Ano na? Morning, morning. Nakasagawas. Oo. Oh. <laughs> Naka-shade, oh. Wala na, hagbong na. Pango manggod na siya, good. Ana, ana, ana. Oh, very good. Ah. Huy. Ayo dia kay init dili. Oh, na man sa kay kuan. Naman kay shade. Naka-shade. Ah, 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 ah. Morning, morning. Oh, nagawa siya. Oh, kamao na mo saka. Karon dili na kamao mo naog. Unsaon na nimo ro naa man ka din ka nagsaka didto ka mo naog. Ha? Wa na. Nahulog na. Wala, nahulog na kay way sangitan kay pango man. <laughs> Pango man good. Tarong. Tarong. Oh, bi ana. Ah, very good. Ah. Wow. Beautiful sky. Ah. <laughs>